Ayan, ang lawak ng bubuskatirin ko. Kaya ko kaya ito maghapon? Parang isang ektarya yata itong bubuskatirin ko na ito. Ayan, suot muna tayo ng ano, protection gear at masakit yung mga bato-bato maliliit. Pag lumilipad, nakakabulag din yan. Ayan, lagyan muna natin ng ano, string. Palitan natin ng bagong string yung ano, bush cutter para mas maganda. Nako, ayaw pa yata umandar. Yun, sa wakas umandar din. Ayan. Sasakit ng mga bato niyan, maliliit. Pag lumipad. Kaya kailangan may protection yung mukha mo rin. Kasi nakakabulag din yung mga bato-batong lilipad. Ayan. Nako na ano, nasira ko pa yung bush cutter. Tapos yung binaklas ko, yung bearing pala ang ano, nasira, nadurog yung isang bearing. Kaya ayaw nang umikot. Eh ngayon, gusto kong dalhin sa mekaniko, wala naman akong pangbayad. Tapos bibili pa ng pisa. Ang ginawa ko, binili ko yung bearing, bumili ako ng dalawa, kahit na isa lang yung nasira, pinalitan ko na lahat. At ako na rin ang nagkabit nito. Kasi nga wala akong pambiling ano, wala akong pangbayad pala sa ano, sa mekaniko. Eh mahal din ang ano, bayad sa mekaniko. Kaya yun, pinagtiyagaan ko na lang na ano, ayusin. Kaya kung mayroon naman akong experience din sa mga maliliit na mekaniko, na makina nung ako'y nasa ano pa, sa pagpipising noon. Mga maliliit na makina, kaya ko ring ayusin.
Eh, ginamit ko na yung experience ko noon. Eh, sabi ko, wala namang pinagkaiba ito sa ano, sa Briggs and Stratton at saka yung Honda, at saka yung Kohler na ano, na makina noon na pangdagat. Kaya yung mga experience ko noon, nagamit ko rin ngayon dito sa bush cutter. Eh, itong bush cutter, eh, hiniram ko lang ito sa kaibigan ko. Eh, nasira. Kailangan namang hindi ko ayusin. Eh, inayos ko na para makahiram pa ulit. Kaya binabalik ko na yung ano, yung lock nung sa may bearing. Ayan, umiikot na siya ngayon. Tapos bawat ano, kabit, nilalagyan ko rin ng grasa base sa experience ko noon, sa mga natutunan ko noon sa aking mga tiyuhin. Kaya ayan. Ayan. Bago ibalik yung mga bolt, nilalagyan ko rin ng grasa. Oh, para hindi mag-ano yung ano. Kasi minsan sa katagalan kinakalawang yan eh. Tapos pag kinalawang, mahirap na buksan. Eh, yung bush cutter pala, ang ano pala, nasisira din pala ang bearing. Siguro kinulang na sa grasa yon kasi matagal na rin yun siguro mula nung binili. Ay na ano na, hindi na nalagyan ng grasa. Kaya yun, nag-ano, ayaw na umikot. Ngayon, eh, napalitan na ng bagong bearing yan, dalawa. Binabalik ko na rin yung ano niya, yung arm niya, at saka yung ehe. Yun. Tsaka yung guide bar niya. Nilagyan ko na rin ng grasa lahat para maayos na ano ulit. Yan, grasa ulit. Yan. Para ano, para maayos na naman ulit. Kasi natuyo na siya eh. Yung mga grasa niya ng original, wala na, malagkit na. Yan, tinesting ko muna, yun, umikot na. Ayan. Ligpit ko na yung mga gamit ko, balik na sa toolbox. May linis na rin sa lamesa. Ayan. Lahat ng mga kalat, ligpitin.
Pero gumastos din ako ng $40 dyan ah. Ganun-ganun lang. Bihis ulit para makabalik na sa pag ano, bush cutter. Para matapos na yung ano, binubush cutter. Ayan. Kailangan magsuot ng sapatos din. Kasi masakit din yung mga bato-bato pagka tinamaan ng bush cutter at nagsiliparan. Sakit din ah. Tapos maglagay ng ano sa mukha, takip. At saka yung ano niya, face shield. Kasi nga nagliliparan ng mga bato pagka tinamaan. Protection eh, nakakabulag din yung ano. Ayan. Lagay ulit ng gas. Full tank. Malawak pa yung ano. Bush cutter ko. Hapon na. Tapos abutin na ako ng ano yan, medyo dilim. Kaya sipa-sipa ko yung mga ano, mga bagol, Bisaya pa bagol. Mga niyog ba na biniyak ko? Kasi mga nagkaano yun, pagkain ng manok. May mga manok doon sa ano, sa gilid ng gubat. Nakita nyo kanina, bago ako ng bush cutter, maraming manok kanina. Nagtaguan na sila doon sa ano, sa loob ng gubat. Ay, malapit na. Lagpas kalahati na yung ano. Bush cutter ko yan, oh. Yung ganyan, maraming mga bato-bato yan. Nagsisiliparan. Masakit yan pag nakatama yan. Towel ulit ng gas. Ubusan ng gas. Tapos ano, yan. Tapos palit ulit ng ano, ng string. May pumulupot pa na ano, yung parang tali yata na luma yung pumulupot doon sa ano, sa guide. Bush cutter ulit. Ayan.
Palit na naman ng string. Maano din yung string eh. Nauubos din kaagad pagka laging tumatama sa mga bato-bato. Ayan. Oh, hapon na talaga. Madilim ano na. Mababa na yung araw eh. Kaya sige, paspas. Ayun. Natapos din. Yung mga aso naman sunod ng sunod. Gugutom siguro. <laughs> Mga sunod sila ng sunod. Kati ang katawan niyan. May ligo na rin. Kaya pala mga kaibigan, paki-like nyo naman, tsaka share na rin, tsaka subscribe bilang tulong ninyo sa aking channel. Maraming salamat po. Ayan, natapos ko ng bush cutterin. Malawak yan, ang lawak ng ano. Oh, laki ng na-bush cutter ko. Buti natapos ko buong maghapon. Ayan, mag-ano na yan, alas 4 pasado na yan eh. Ayan, hapon na. Tapos na rin. Ayan. Maraming salamat po sa inyong suporta mga kaibigan. Malaking bagay po yan sa akin na mag-like kayo at saka mag-subscribe. Pagpalain po sana kayo ng Panginoon.